Dinala ko sina Pedro, Juan at Santiago sa bundok upang manalangin. Habang ako'y nananalangin, nagbago ang anyo ng aking mukha at ang aking damit ay naging maningning na puti. Biglang lumitaw sina Moises at Elias. Nakipag-usap sila sa akin tungkol sa aking pagpanaw sa Jerusalem. Nang magising ang aking mga alagad, nakita nila ang aking kaluwalhatian at ang dalawang propetang kasama ko. Sinabi ni Pedro, "Panginoon, mabuti pong narito kami. Gagawa kami ng tatlong tolda." Hindi niya alam ang sinasabi niya. Habang siya'y nagsasalita, isang ulap ang lumukob sa amin at isang tinig ang nagsabi, "Ito ang aking anak, ang hinirang, pakinggan ninyo siya." Pagkatapos ng tinig, ako na lang ang natira. Di nila sinabi kanino man ang nakita nila.